Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest from Master Channel, a free teller Ozo Matarder. So ngayong hapon na ito, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly pasilip for the month of June five hanggang June eleven for the sign of for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys now what is the messages and advice sa'yo ng ating Angel Spirit for the sign of Gemini. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information paano kayong sabihin sa'yo ng ating mga baraha. Angel Spirit, please give me information po. So there's something, the Eight of Swords. Now, there's a lot of toxic and negativities around you. Ibig sabihin talaga napapalibutan ka ng toxic. Or mga taong nasa, um, mga taong pakialamera, ambisyosa. At the same time, no, may mga taong naninira talaga. So, kailangan uh, piliin mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. There's a Three of Wands, the waiting is over. Kung may hinihintay ka, paper documents, na or either tao, maaaring dumating na, no? Kumbaga, may mga darating na dito na sa'yo na maaaring uh, magbubukas sa panibagong eksena. And there's a Nine of Cups na there's a wish fulfillment. So, may mga bagay na matutupad na, may mga bagay na may isa sa katuparan mo na, may mga bagay na unti-unti mo na ma, um, makakamtan, no? At matatamo. And there's something, guys, with the Three of Pentacles for collaborations. Now, there's something, guys, with the connections, no? Maaring, um, sinasabi dito, ma, um, gamayan mo lang, no? Yung pakikipag-usap, pakikipag-ugnayan, pakikipag-transaction, no? Pakikipag-collaborate, no? Pakiramdaman mo lang. Now, there's a Two of Cups. See, I told you, with a partnership, no? Huwag masyadong lubos ang tiwala, no? Let's see. There's something, guys, with a Seven of Pentacles, with a harvest moment. Aani ka rin ng mga biyaya, no? Ano man yung mga bagay na pinagpaguran mo, pinaghirapan mo, makakamtan mo rin ito. And there's something, guys, with a Five of Cups. So, see, may mga regret and disappointment dito kasi parang nagtiwala ka sa isang taong, kumbaga, siniraan ka, no? What is the Three of Wands? Represent, guys, with the Tower moment for major changes. Now, maraming pagbabago magaganap sa buhay mo. Itong hinihintay mo, maaaring ito yung hudyat ng pagbabago na to.
Now, what is the Nine of Cups? Represent what? Represent with the Sun card with a pure positive outcome. Na magiging maganda na sitwasyon mo. Maaring tutuparin ito yung mga pangarap mo. And there's a Ten of Pentacles with something, a sabotage. I told you, na maging aware ka, no? With the socialize, sa mga taong kinakausap mo, sa mga taong ang pinagkakatiwalaan mo, mag-ingat ka. Now, there's a Two of Cups, represent with a Four of Wands. Some, some of you guys, no, there's unconditional love na maaaring um, humantong with a higher level commitment. Na maaaring um, magkaroon ng proposal, no engagement, aminan, no, with a partnership. What is the Seven of Pentacles? Represent, guys, with the Ten of Pentacles. So, magkakaroon ka ng long term talaga. Ano man yung mga bagay pinaghirapan mo, matatamo, matatamo mo ito. Na makakamtan mo ang kaginhawaan, kaayusan, karangyaan. What is additional messages with the Eight of Swords, the Five of Cups? Represent with the Judgment. Now, this is something, guys, with a wake-up call. Na parang pinapaalalahanan kayo, you need to pay attention. Saan? Sa paligid mo. No, dahil na punong-puno ng negativities dyan at marami mga taong naiinggit, no, sa nangyayari sa buhay mo. No, maaaring nadi-disappoint sila kasi hindi, hindi nagtatagumpay yung mga balak nila. What is additional messages with the Three of Wands and the Tower moment? Represent with the Moon card. Now, there's a truth reveal. Now, ilalantad lahat ng katotohanan dito. Ano man yung nais nila, ano man yung bagay na gusto nila at hangad nila sa'yo, no, huwag ka mag-alala. No, makukuha mo yung mga bagay na what you deserve. No, babaguhin ito ang ikot ng kapalaran mo, ang ikot ng sitwasyon mo. And there's an Eight of Pentacles. Na mag-focus ka lang sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. No? What is additional messages? And there's something, the Fool card. No? Susubukan ng pananampalataya at tiwala mo kung hanggang saan ka kakapit. No? Kung hanggang saan tatatag ang iyong sitwasyon. No? What is additional messages? And there's an Empress card for revert, no? Kumbaga sinasabi dito, mahalin mo yung sarili mo, alagaan mo yung sarili mo, no? Mag-disconnect ka from the world, no? Dapat marunong ka depensa at protection yung sarili mo dito, na hindi ka dapat bumabase sa mga sasabihin ng iba sa likod nitong uh, partnership na to, na marami talagang mapanghud, mapanghusga, no? Kailangan alam mo kung paano mo dedepensahan yung sarili mo, relasyon mo, and there's a Lovers. So, see, magkakaroon ka talaga ng higher level commitment, no? Magkakaroon talaga talaga dito ng pangmatagalang sitwasyon, no? Financial security. What is additional message? Of course, long-term relationship, guys, no? Ano man yung hinintay mo, matatamo mo dito. What is the outcome? For the outcome, guys, there's a Death card. Now, there's a something an ending and a new beginning. Na may mga bagay na tatapusin na sa'yo. Na may mga bagay na, kumbaga, katapusan siguro to ng mga taong naninira sa'yo. Na pinapaalalahanan ka na you need to pay attention. Na huwag masyado magtitiwala sa mga tao na yan. Now, let's see what is additional messages.
Represent, guys, with um the Six of Swords, with the transition. Unti-unti ka rin dyan makakaalis sa hindi maganda sitwasyon. Na makakabangon ka rin dyan. Na makakalaya ka rin dyan. At the same time, there's something, guys, with the Two of Wands by choices. Piliin mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. No? At the same time, guys, there's something the Seven of Cups for confusion. Maaaring marami dyan bagay na parang susubukan kang guluhin, susubukan ng pananampalataya at tiwala mo. Kaya ingat ka, no, sa pakikipag-connection, pakikipag-collaborate, no? No, kasi parang sinusubukan ng iyong tiwala, no? Kumbaga titignan dito kung ganun ka pa rin ba kasyunga, ganun ka pa rin bang, um, kumbaga mabilis mauto, no? Titignan dyan. And there's something, guys, with the Knight of Swords. Now, some of you guys, ay, there's a Four of Swords, something rest. No, ipahinga mo rin yung katawan lupa mo dito, yung isip mo. No, retreat from disconnect from the world. Ibig sabihin dito, wala kang pakikinggan na ibang tao kundi ang sarili mo. No? Mahalin mo ang sarili mo dito. Let's see what is additional messages. And there's an Eight of Wands with a past communication and vast movement. And there's a King of Wands, look at the bigger picture. Unti-unti mo na makikita, no, ang kalalabasan. No, yung uh, magiging outcome ng eksena mo. No? So, um, unti-unti mo nang masisilayan at makikita yung pagbabago dito. So, let's see, guys. Now, what is additional messages tayo with an angel spirit? Pag there's an eight eight eight, guys, ha? There's an eight eight eight. So, it's abundance, no? It's a something, a karma coming in for you. What is additional messages tayo pagdating naman tayo with the finances and career, love life, at kalusugan? Alamin na natin yan, guys. So, let's watch this. Okay, pagdating sa finances and career. So, there's a something, guys, with the Three of Swords, something pain, disappointment, no, insecure. Let's see. And this something, guys, with a Knight of Swords. No, nagkakaroon ka anxiety, sleepless nights, worries, and this is a Two of Wands. No, timbangin mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo pagdating sa finances. No, sa mo, baka nabudol ka na. So, there's a hidden agenda. Alamin mo yung eksena nito. No, huwag ka nagtitiwala na basta-basta pagdating sa usapin sa pera. No, there's an Ace of Wands. No, magkakaroon ka ng bagong plano. No? And there's something, new work, new job, and there's some, something Ten of Wands. Matatapos na yung burden daw, no, from the past, no, with the Six of Cups in reverse. Maaaring tatapusin na yung mga pinagdaanan mo sa nakaraan na pagdating sa finances. No, unti-unti mo na, na natutuklasan, no, ano yung pinakamukha ng eksena na to. No, yung pinaka, um, pinanggagalingan, no? Ano yung um, nangyari talaga, no? Yung punot dulo, malalaman mo na. At the same time, there's an Ace of Pentacles. So there's something, a big shit and big money coming in for you. No, may malaking pera ang papasok dito, may malaking opportunities na darating, no? No, dahil sa bagong trabaho mo, mag-ingat ka lang dahil okay naman yung finances dyan, nga lang may mga taong naninira dyan. No, protection at pangalagaan mo yung grounds mo.
Hindi ka talaga na, na ano, ng, ano, no, mga sa paligid mo ng mga inggitera, no? And there's an emperor, maging mature ka and being grounded. Hindi ka dapat magpapa-apekto, no? Magkaroon ka ng respeto at disiplina sa sarili mo. And there's a justice card, huwag ka mag-alala. I told you, it's all about karma. Na pagdating sa, sa finances mo, gaganda at magiging maayos naman ang iyong um, negosyo, trabaho, no? At magka, magkakaroon ka ng um, kaayusan at karangyaan dito. Matuto ka lang talagang depensa at de, de, um, depensa, depensahan at proteksyonan yung sarili mo, no? Pagdating sa finances. So, let's see what is additional messages pagdating tayo sa love life. Let's see, anong chika ng ating gabay? Okay, pagdating sa pag-ibig, relasyon. So, there's something, guys, with the King of Swords. Stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nakakatulong sa eksena mo. No? And there's a Knight of, uh, the King of Pentacles. No? See? There's something of security. Ibig sabihin, magkaroon ka ng seguridad, no? Protection. Pangalagaan mo ang iyong relasyon, ang iyong sarili. There's a devil card, something a devil, or either um uh, obsession, or either a um, something a negative traits. Let's see. And there's a seven of swords with sneakiness, so cheating, lying. So, ibig sabihin dito, mayroon talaga ditong nagsinungaling, niloko ka, tinraidor ka. Let's see. Alamin natin yan. At the same time, there's something, guys, with a seven of wands. So, see, I told you, protection at pangalagaan mo dito. No? Kumbaga, kailangan i-secure mo yung sarili mo. No? I-preserve yung sarili mo sa taong karapat dapat para sa'yo. No? And there's something the Hangman. No, huwag ka ma-stuck sa isang situation, sa isang tao. Or, or either there's something, guys, with that gayuma. No? Mayroon ditong ginayuma yung person mo, kaya lutang, balisa, no? Hindi mapakali. And there's a Page of Cups. Tama ka ng instinct, hinala, no? Yung meron kang pinagkatiwalaan, meron kang taong, kumbaga pinagkatiwalaan, niloko ka, no? And there's, maaaring may gusto, maaaring may gusto sa person mo, o maaaring nakakapasok sa, sa bahay niyo, sa tahanan niyo, sa relasyon niyo. No, there's a Knight of Wands for slow and steady, no? Manatili ka, pagmasdan mo kung ano yung nangyayari behind the scene. There's a Six of Pentacles, maging balance ka. There's a, see, ibig sabihin nagbibigay ng pagkain to, no? Dinaan kayo sa pagkain. And this something gets with a Strength card, kailangan mo lakasan ng loob mo, no? Kaila, there's a something mouse or rat na naaring, kumbaga, sumisira ng eksena mo. So, ibig sabihin talaga, kailangan mo lakasan ng loob mo, tapangan mo, alamin mo yung pinakalason sa eksena na to, tuklasin mo. So, let's see what is additional messages pagdating tayo sa kalusugan mo. Let's watch this. Okay, pagdating sa kalusugan mo, so there's a Magician, represents something manifestation, na may mga bagay na unti-unti mo na ma-manifest. And the Hierophant, something lesson learned. Matuto ka na. Na matuto ka na sa mga pinagdaanan mo, sa mga naranasan mo. No, at the same time, guys, there's something, a Queen of Sword, the clear the boundaries. No, linisin mo yung mga bagay na makakasira ng eksena mo. No? Alisin mo yung mga bagay na makakasama sa'yo. No, pagdating sa kalusugan mo, na there's a King of Cups, no, meron ditong sumusuport at gumagabay sa'yo. There's an ancestor guides.
No, ibig sabihin ng Magician dito yung parang uh, manifesting, no, and reflections. Ibig sabihin ko naman yung bagay na gagawin mo sa sarili mo, sa kalusugan mo, magre-reflect sa'yo, no, mararamdaman, mararanasan mo. And there's an Ace of Swords. See, putulin mo na yung nag, uh, kumbaga nakakapanakit sa'yo or either nagtitrigger ng sakit mo. There's a high five for your lesson learned. Matuto ka na kasi yung mga bawal, sige ka pa rin kinain. Now, there's an Ace of Cups, no, especially pagdating sa love. No, some of you may konektado rin dito about sa pag-ibig. Mamaya pinapakain o binibigyan kayo ng pagkain. No, dinadaan pala kayo sa pagkain. And there's a Queen of Wands. Be confident. Lakasan mo ang loob mo, lakasan mo yung pakiramdam nyo, no? Or sa inumin, no? And there's something, the Knight of Wands. No, kailangan nyo magtiyaga, pagmasdan, mapakalapit mo na para magtagumpay, no? Pagdating sa kalusugan mo, magiging maayos na ang iyong kalagayan. There's a six, one, six of Wands for victory. Na mag-ingat lang kayo sa mga bigay-bigay, no? Or, bil, or either bili-bili. So, yung mga binibili mong pagkain sa labas, kailangan selyado. No, and there's a Queen of Cups for something emotional killing. Na magiging kalmado na para mabubunutan ka ng tinik dito. Na magiging maayos ang pakiramdam mo. Now, there's a Four of Cups. So, see, there's a power of the deck na pag-isipan mabuti bawat action and decision. Huwag ka tumatanggap ng pagkain na galing sa ibang tao or either yung bili-bili na open, no? Yung hindi siya sealed, yung hindi siya na, hindi siya nakatakip, no? Or either nabubuksan siya, kailangan um, selyado, no? So, let's see what is additional messages tayo with um angel spirit messages. So, let's watch this. Okay, let's see what is additional messages with an angel spirit guides. There's something a double mission. So, some, something a light worker, no? Serve the world to being you. So, either guys, no? Maaring uh, magiging malili, maaring naglilingkod ka sa ating gabay, ay sa ating Panginoon. At the same time, naglilingkod ka rin sa ibang tao. At least, siguro it's either, kumbaga, nanghihilot ka, nanggagamot ka din. No, there's something earth pulsing, no? There's something guys with um, slow down. So, kailangan mo maging mahinahon, dahan-dahan lang. Na huwag kang magmadali. Na kailangan mo rin ng unwind dito, no? Para makapag-isip ka ng tama at wasto. Additional messages. So, there's something guys with the gardening, with the planting. So, see? Ibig sabihin dito, ano man yung mga bagay na itinanim mo, aanihin mo rin yan at the end of the time. Diba? So, let's see what is additional messages. And this is something guys with a death card. No, there's something an ending and a new beginning. May mga bagay na tatapusin na sa'yo at magkakaroon ng panibagong simula. No, there's something a transformation. And there's a humor, no? Kumbaga, titignan mo dito yung lighter side of situation. No, ano man yung mga bagay na nangyari sa'yo, tignan mo yung, um, kumbaga, possibilities na magandang idudulot nito sa buhay mo. Na huwag mong tignan yung negative side.
No, mag-i-emote ka lang dyan. For Archangel Raphael messages, and there's a children. So some of you guys now related about sa mga anak mo. Or either kung may anak ka, maaaring related dito. So let's see what is additional messages with an angel spirit. <clears throat> Represent you're on the right path. Wow, nasa tamang direction ka. Hindi ka raw naliligaw dito, wag kang mag-alala. No, ginagabayan ka ng ating angel spirit. What is the energy represent what? The energy represent, guys, with um door to the personal healing and happiness. No, bukas ang pintuan para sa kagalingan at kaligayahan, no? Ipagkakaloob na raw sa'yo ng ating gabay. What is the Moonology represent what? Emotional running high. So, kaya ito yung kailangan mong maging kalmado pagdating sa emosyon. No, hindi pwedeng aggressive ka. Now, what is Archangel Michael messages? Represent, guys, with um, your children are watched over by angels. So, may mga anak ka talagang ginagabayan. No, malaking purpose sa buhay mo ang, ang iyong mga supling. Now, what is the Romance angels? With an angel spirit. And let of control issues, no? Let go of control issues, no? May mga bagay na kailangan mong pakawalan, no? Kumbaga, hayaan mo siya mangyari ng kusa. Allow the situation to unfold naturally. What is the angel's answer? Represent with the success. So, si magtatagumpay ka talaga. 'Di ba? Ano man yung mga bagay na ginagawa mo, ay maaaring deserve mo na makukuha ang, uh, kumbaga, pinaghirapan mo. What is the chakra messages? Represent, guys, with the vanity. Alisin lang yung luho o yung bisyo. No, yung mga e- yung mga pride, ego. No, yung mga negative traits yan. No, alisin mo yan. What is the Jesus loving quote said? A Jesus loving quote said, anong gusto sabihin sa'yo ng ating Panginoon? Pray always. So, kailangan mo magdasal palagi, ha? Kumapit ka manampalataya at magtiwala sa Kanya. Let's see what is additional messages tayo with the Romance and Love Oracle deck. Now, there's something, our Romance Angels with Oracle deck. Romance and Love Oracle deck represent what? Represent what? Represent with um right path. Nasa tama direction ka. Love is a beautiful journey and you're on the right path. Nasa tamang direction ka, no? Magiging maganda raw ang tatahakin mo landasin, kumapit ka. No, there's something a mystic forest with an oracle deck. Let's see what is a mystic forest with an oracle deck. Angel spirit, so there's something, trust your feelings. Now you're uh you are unique, your destiny is waiting for you to write your story and pave your own path. Follow your heart, don't let others dictate who you should be, 'di ba? Kumbaga, wag mong hayaan yung ibang tao, no, na diktahan ka sa gusto mong gawin. Hayaan mo yung puso mo, hayaan mo yung gusto mong manaig sa lahat, no? Ito yung sinasabi ko on the first place, no, na huwag ka nagtitiwala sa mga tao sa paligid mo. Kasi yung iba dyan, kokontrolin. Kaya, kaya there's a let go of control issues, eh, no? May mga bagay dyan, no, sa paligid mo na na pipilitin kang kontrolin, no, pipilitin kang, um, kumbaga, subukang hawakan, no, papang, para um, hindi mo magawa yung gusto mong mangyari sa buhay mo. Nasa tamang direksyon ka, no? Ito na yung pa- panahon at oras para baguhin mo na yung nakagisnan mo, yung nakagawian mo, mga nakasanayan mo, no? Kumbaga naman yung mga bagay na nangyari sa'yo ay may gandang idudulot ito at magtatagumpay ka, no? So guys, this is um, a weekly pasilip for the month of June five hanggang June eleven for the sign of for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye and babush.